Hi guys! At welcome to my YouTube channel. Wala pa rin akong upload na video na mga videos ko. So, okay lang. Siguro next time mag-upload ako. Ito, upload ko. Then, yung mga ibang ginagawa ko. Stay tuned pa rin kahit di na minsan nag-upload, gano'n. Yun lang. And palike and share na rin sa aking YouTube channel. Okay. Medyo busy lang kasi, dami lang din minsan ginagawa. Pero yun, syempre may time pa rin tayo mag-upload sa mga ano natin, YouTube channel or any, or kung anong mga app. Yun. Ito dito sa YouTube channel natin. Stay tuned pa rin. Stay tuned and share na rin sa aking video. Thank you, thank you. <laughs>